Ah, yun. Upot. Guys, magandang umaga, guys. Umaga pa lang, guys. Ngayon ako, guys, nakakumpleto sa pampain namin. Umaga pa lang, mainit na masyado ang araw, oh. Pero okay lang. Ganito pa man, ganito palagi ang ano natin, hanap buhay. Uwan at init ang maranasan natin. At ito, mainit na masyado. Maaga pa lang. Ngayon lang ako nakakumpleto sa pampain namin. At ito pa, nakumpleto na. Punta na tayo doon sa laot. Mangisda na naman tayo. Ang ano, tali, guys. Merong nahuli ko kanina, guys. Alimasag. Na ano sa loob ng ano ko, sudsod, napasok. Oh, malaki na. Babae. Mataba yan. Alimasag.
Sige guys, dito lang muna guys. Kasi maglibap ako sa pundo namin guys. Nakaangkla itong bangka natin. At ano, libahon ko na guys. Dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag-video. Maraming salamat sa pagpanood. Bye bye guys, ingat kayo palagi.
A few moments later.
Hello guys, magandang tanghali guys. Ito lang guys, ang kaibigan kong ibon guys. Andun sa may buya nakapatong. Maghingi yan palagi sa amin ng isda. Yun oh. Yun. Yun guys. Nakapatong sa payaw natin sa buya. Yun. Yes, putput guys, oh. Laki ng putput guys, oh. Hindi makita sa kamera. Ah, yun. Putput. Malaki na guys, oh. Putput. Ayan, lilipat kami dito sa payaw. Wala, wala doon. Ilang piraso lang na dawi namin.
Dito tayo sa ayaw. Mayroong minsan na dawi. Tumal masyado ngayon. Wala guys, so kahit may pain. Walang na, ano, nadawi. <clears throat> Ik! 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 Yan guys, ang kaibigan ko ng ibon. Ik! Ano siguro eh. Marami nang nakain. Guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang mag-video pagdating na doon sa bahay. At maraming salamat sa pag panood palagi. Maraming salamat sa inyo guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Guys, magandang tanghali guys. Ito, umuwi na lang kami guys kasi mayroong dumarating na unos, oh. Unos yan. Na mag ano na ang dagat, nagputi na sa alon, sa mga balod, oh, dagma.
Malakas pa ito guys ngayong maya-maya guys, lalakas pa ito. Yung maitim dun sa Dumagsan, subas ko yan. Unos. Kaya umuwi na lang kami. Kunti lang ang isda natin ngayon. Okay guys, dito lang muna. Mag-video na lang ako maya-maya. Salamat guys, pagpanood.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Lang. Kunti lang kasi umuwi kami maaga. Kasi malakas ang unos, oh. Kanina pa kami umuwi. Kasi nakita ko doon sa malayo na maitim ang ulap. Umuwi kami kaagad. At dito, isinako na namin ang bangka, pero hindi pa gud natapos dito sa lagayan. Buti na lang nakauwi kami. At ito, ang isda natin, kunti lang. Kunti lang isda natin. Pero okay na lang guys, hindi na tayo lugi dito. Ang importante nga nakauwi kami kaagad kasi oh, malakas na ang hangin. Mapalapit na dito ang malakas na ulan. Okay guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit. Maraming salamat sa inyong pagpanood. Bye bye. Ingat kayo palagi.